Meron ka pang regalo doon ng Pasko. Hindi mo pa ito nabuksan. Sa'yo daw ito eh.
Pasko.
Oo, nakita ko din.
Ang paano ng grade?
Hindi, dito sa atin.
Ah,
Oo.
recognition?
Pasko recognition.
Oh.
Buksan mo. Uy, dahan-dahan.
Sino nagbigay?
Parang babasagin eh.
Regalo sa'yo yan ata ng Pasko to eh.
Oh, dali, buksan mo. Huwag mong ano yun, parang babasagin. Huwag mo ibagsak. Ano ito? Babasagin mo nga. Ano to?
Tingnan mo nga. Ano ba yan?
Bakit eh?
Eh? <laughs> Di ba na problema ka? Wala kang tablet kila Tita Abe.
Mm.
<laughs> Ayan na.
Thank you. So, pa naman ng tablet.
Wow.
Regalo namin ni Papa mo.
Thank you.
Galing. Mag-aaral ka
Aral ka
Mag-aral ka lang
mabuti.
mabuti.
mabuti. Oh, sa'yo na yan. Buksan
Oo, meron ka
Kala ko
mo muna ito.
na.
ano pa eh, Pasko pa eh.
<laughs> May tab.
Eh, ang tanong kung tablet ba talaga to?
Oo, baka mamaya prank ka lang. <laughs> Tignan mo muna bago
Oo nga.
Tingnan mo muna.
ka magsaya.
Magpasal
Baka isa
<laughs>
Oy, magpasalamat ka kay papa mo sa, ha?
prank to.
Kay mama mo. Wow. Galing ah.
So wala ka pang case, lagay mo muna dyan sa ano, dust bag niya.
Hindi na.
Tingnan ko nga.
Ano?
Da, da, ingatan mo ha.
Hmm.
Ingatan ang gamit. Wow.
Ganda.
Ganda. <laughs> Lapad ah.
Ito kasi ito yung totoong tablet to eh. <laughs> Oh? Yan.
Tayo na. Kaya mag-aral kang maigi, ha?
Ay, ano kay tita?
Happy ka daw? Gaano ka kasaya daw?
Tapos kay tita mo, pag nakapag-silent
Sobra.
Sino nagbigay niyan?
Mama at Papa.
Dahan-dahan na. Sa susunod do, kay tita mo, anong pangako ng tita mo sa'yo?
iPad.
Kaya lang